Maling-mali, lalo-lalo pa yung resolution na pinapaimbestiga ang SMNI and pending investigation, it should hindi maganda na idadamay nyo talaga ang network.
Alright, magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Nagbabalik po tayo para sa ating panibagong update. Dating political advisor ni Pangulong Digong na si Attorney Salvador Panelo ay binabatikos ngayon ang Kamara de Representante dahil sa kanilang personal na atake sa mga hosa ng SMNI na sila Ka Eric at Dr. Badoy na ngayon ay nagsasailalim ng hunger strike. Naku po, mga kababayan po natin, pang limang araw at marami pa ang nagbabatikos na umano'y nagkukunwari lamang ang dalawa. Ngunit seryoso nga umano itong si Ka Eric at si Dr. Badoy sa kanilang ginagawang hunger strike at ngayon hinihigpitan sila sa paggamit ng cellphone umano at paglinggo ay bawal din magkaroon ng bisita itong si Dr. Badoy at si Ka Eric. Naku po, mukhang may nagaganap na martial law dito sa pamunuan ng House of Representatives. At syempre, ang masusunod ay ang kanilang leader, mga kababayan. Kaya ngayon naman, ang hamon ni Attorney Salvador Panelo, kung talagang may pagkakamali itong si Ka Eric sa kanyang pagtanong sa 1.8 billion na travel fund ni House Speaker Martin Romualdez, ay siya lang ang dapat kasuhan at huwag damay itong pamunuan ng SMNI News.
Kamara de Representante. Eh kayo naman eh, tingnan nyo naman ang kalakaran ng inyong pinakulong. <clears throat> Ilagay nyo ang mga sarili nyo sa kanila. Eh, mukhang hindi makatao yan. Eh siguro, tama na yung binigay nyo sila ng leksyon. At idemanda nyo kung gusto nyo, kung talagang merong kasalanan. Para malaman natin kung meron kang kasalanan o wala. Sapagkat yun eh, in the realm of speculation pa lang yan. Ang hukuman lang makakapagsabi kung ang ginawa
Ayan, tama yan. Dadalhin sa proper forum doon sa Korte Suprema kung talagang may kasalanan itong si Ka Eric. Huwag dadalhin dyan sa husgado <laughs> ng House of Representatives na alam naman po natin na walang mananalo kundi ang mga kongresista lamang. Alam natin, pagdebate ang pag-uusapan dyan.
nila ay labag sa batas.
Mariin namang kinundina ni Panelo ang inihaing resolusyon sa Kamara para suspendihin ang prangkisa ng SMNI.
Talagang ako, I'm reacting, I'm sorry to say, Kaibigan natin yung naghahain ng resolution, maling-mali.
So naghain nga ng resolution, mga kababayan po natin, ay maling-mali umano. So walang iba kundi itong si Congresswoman Mig Nograles na napikon sa kanyang Facebook Live dahil tinanong nga rin siya ano, kung magkano umano ang kanyang parte bayad sa kanyang pag-file ng House Resolution. Hindi naman natin mai-deny yan, mga kababayan po natin, na kapag nagpapasikat yan, nagtatrabaho, lumalapit sa pamunuan ng House of Representatives, ay siyempre siya yung makatanggap ng maganda-gandang budget. Kaya hindi nila pwede maloko ang taong bayan dahil alam na nga ang kanilang kalakaran dyan. So sana maging patas lang sila at doon lang sila sa tama. Hindi dahil sa kanilang pondo, eh grabe, ipalit nila ang kanilang dangal. So ngayon, tingnan mo ang nangyayari. Binabatikos sila. Kahit yung mga kalugar niya sa Davao City, mga kababayan po natin, galit na galit ngayon kay Congresswoman Mig Nograles.
Lalo-lalo pa yung resolution na pinapaimbestiga ang SMNI and pending investigation, it should cease operation. Sus Mariosep. Eh, gusto mo sabihin eh, kung ang investigasyon nyo eh, matapos hanggang matapos ang mundo, hindi na makaka-operate ang SMNI. That again is a grave abuse of discretion. That is an attack on the freedom of the press. You are muzzling this network from doing its duty to the people.
Ibinabala rin ni Panelo sa mga mambabatas na huwag idamay ang prangkisa ng SMNI sa kinakaharap ng dalawa nitong anchors.
Alam po ninyo, hindi maganda na idadamay nyo talaga ang network. Huwag niyong isama yan sapagkat yan ay magmimitsa ng protesta ng maraming mga kababayan natin. And we do not want to reach that point where there will be again upheaval in this country. Sawang-sawa na ho tayo dyan. So, kayo po maging mahinahon. Yung hunger strike for a few days, pero huwag niyong pahabain yan sapagkat kailangan niyong maging malakas. Eh, pag humina kayo ng humina, hindi kayo kakain. Eh,
Tama yan, mga kababayan natin. Sana itigil na rin ano, Ka Eric at Dr. Badoy ang kanilang pag-hunger strike. Kasi paano sila makapaglaban? Tama nga ano ang sinasabi ni Atty. Salvador Panelo. So panglimang araw na na hunger strike nila ngayon. So nakakawawa, kawawa naman sila. Alam natin ang kanilang pinaglalaban at gustong iparating sa pamunuan ng House of Representatives at sa Committee on Franchise. Pero ganoon pa rin, mga kababayan po natin, kailangan nilang magpalakas, hindi lang sa kanilang ipinaglalaban na tama, kundi para din sa kanilang pamilya. So palagay ko, 5 days is enough para sa kanilang ginagawang hunger strike. So, matigas ang House of Representatives, mga kababayan po natin. Hindi sila naapektuhan. Kumbaga, wa effect sa kanila itong hunger strike na ginagawa ng dalawang host ng SMNI News.
Paano pa? Paano nyo ipaglalaban ang inyong mga karapatan? Kailangan healthy rin kayo. It's enough that you have voiced your opposition and declare your principles in defense of your freedom to speak out, at ang suporta ng mga taga-labas. Huwag niyo nang patayin ang inyong mga katawan sa pamamagitan ng matagalang hunger strike. You who have been given the mantle of power to govern this country. Always ponder on the words. There is a saying, whom the gods wish to destroy, they first make mad. Ang gustong ilaglag sa bangin ng mga Diyos ng tadhana ay nilalasing muna sa kapangyarihan.
So nakita natin, mga kababayan po natin, ang punto ni Atty. Salvador Panelo. Lahat ay talagang tinamaan itong mga namumuno dyan sa House of Representatives. At syempre, itong namimersonal para sa SMNI, para kay Ka Eric at kay Dr. Badoy. Alam naman natin ang kanilang pagkakontempt ay hindi lang sa kanilang sinasabi at hindi lang sa source, kundi mga personal na rin na atake doon sa ilang congressman na kanilang na content dyan sa kanilang programa sa Laban Kasama ang Bayan. So bumawi nga, ano, lalo na itong si Congressman Abante na galit na galit dahil ikonekta nga siya sa mga makakaliwang grupo. Actually, mga kababayan po natin, bakit tayo magagalit kung hindi naman totoo? Magpaliwanag ka, kontrahin mo. So tapos, di ba? Pero bakit sila nagagalit? Yan ang tanong ng taong bayan. So ngayon, mga kababayan po natin, antayin natin kung sasagutin nga ba ng pamunuan ng House of Representatives ang hamon ni Atty. Salvador Panelo na kung talagang ang kanilang habol dyan ay itong paratang umano ang tanong na 1.8 billion ang travel fund, di kasuhan nila itong si Ka Eric. Huwag na idamay ang buong pamunuan ng SMNI News kasi hindi lang naman ang SMNI News ang apektado dito, kundi sila na rin. Ang taong bayan ay nanggigigil ngayon na nagagalit sa kanilang panggigipit sa istasyon ng SMNI News. Ganun pa man, mga kababayan po natin, sila pa rin ang magdedesisyon dahil sila ang nasa pwesto. Tayo ay magsasalita tayo, magbibigay ng ating sariling opinion at saloobin. Bukas ay magkakaroon muli ng pangatlong araw ng pagdinig dito sa franchise ng SMNI News. Tingnan natin kung ano pa ang mangyayari at kahihinatnan at masuspindi na ba ang SMNI News sa pagkakataong ito. Para sa inyong sariling opinion, saloobin, komento, huwag kalimutan mag-iwan dyan sa ating comment section. Maraming salamat po, mga kabayan. At yan po yung ating update ngayong araw. Paalam.